For today's ganap nga ay magmamaganda na naman na kiss. Nandito nga ako sa Eyelash Beauty Lounge. Shout out kay Sis Jeneline Ruar Policarpio. Sobrang bait at napaka-generous dahil binigyan niya ako ng lifetime retouch ng lashes ko. Di ba napakaswerte ko? Talaga namang maipagmamalaki ko ang gawa ng Eyelash Beauty Lounge. Hindi mo na kailangan lumayo para magpaganda pa. Dito nga lang yan sa bayan ng Rizal. At si Ethel nga ang gumawa ng kabugera kong lashes for today's video. O diba mga mare, laban na laban na naman yung lashes ko. Gawang Eyelash Beauty Lounge lang yan, mga mare. After ko nga magpa-lashes ay nagpa-pedicure na rin na kiss. Hindi na nga ako nagpunta sa iba dahil meron na rin sila dito sa Eyelash Beauty Lounge. Kaya kung marami nga silang customer sa lashes ay pwede rin kayo magpamani pedi. Available nga rin sa kanila ang gel polish. Dalawang beses na nga ako nagpagawa dito kay ate. Magaan nga lang yung kamay niya kaya nagustuhan ko yung gawa niya. At may kasama pang massage yarn. Nagmamasahe nga rin pala si ate. Kaya sa mga gusto magpamassage, pumunta lang kayo sa Eyelash Beauty Lounge. Dahil inggitera ako, ginaya ko yung kulay ng kuko ni Maring Susan ko. Dahil dito din siya nagpagawa noon. Nagandahan ko yung kulay dahil nakakaputi. 120 nga ang pedicure nila. Kaya sa mga hindi pa nakakatry sa Eyelash Beauty Lounge, bisita rin kayo sa salon nila, mga mare. Talaga namang babalik-balikan mo ang gawa nila. Kaya arat na!